May isang Pinoy content creator na may 250,000 subscribers ang dinilit ni YouTube dahil puro questionable yung mga ginagawa niyang video. Like kung paano mag-take advantage ng mga minor de edad, kung paano magpatira yung mga minor de edad sa mga matatanda niyang subscribers. Tulad nito.
Good AM, bro. Ano magandang diskarte para makondisyon ko ang bata na okay lang may mangyari sa amin kahit bata pa siya? Kung bata, yung bata ko kasi ngayon ayaw niya magpagalaw. Hanggang kiss sa pisngi at yakap lang ako. Salamat, bro.
So ayun, nagbibigay siya ng mga advice kung paano manipulahin ang mga musmos na isipan ng mga kabataan sa pakikipagtalik sa mga matatanda.
Ito pa yung isang type, isang klase ng pagkukondisyon. Yung kinukondisyon mo niya, lagi ko to sinasabi sa inyo na pasikreto yung ginagawa nyo. Kailangan yan, kunwari hinahalikan ka niya, kaya kailangan sinasabi mo sa kanya, uy, wag mong ipagkalat na hinahalikan kita sa pisngi, yung mga tipong ganun. Uy, wag mong ipagsabi na hinahalikan kita. Saka mo na lang sabihin kapag nasa tamang edad ka na. Yung mga tipong ganon, kailangan laging ganon. Wag mong ipagsabi ngayon, wag mong sabihin, secret lang natin yan. Tsaka na natin i-public kapag nasa tamang edad ka na. Yung mga tipong ganon. Saka na natin i-public kapag ganitong edad ka na. Kunwari, nasa ano siya, 15, yung mga tipong ganon. Sasabihin mo sa kanya kapag 18 ka na o kapag 20 ka na, yung mga tipong ganon.
Buti na lang andyan si Senator Risa Hontiveros na to the rescue at hinikayat niya ang mga tao na i-report ang nasabing vlogger. At ayun, dinilit ni YouTube yung entire account ng vlogger na ito na may 900 videos. At syempre, bago pa madelete ni YouTube yung buong channel niya, napanood ko pa yung last video niya. At syempre si Kuya nagmamalaki pa na hindi daw siya makukulong, bakit daw pinoproblema siya ni Risa Hontiveros, eh ang dami daw problema sa bansang Pilipinas. Syempre, isa ka sa problema. So, goodbye.